Tape Incorporated, at mga Jalosjos, opisyal nang nagbigay ng statement, at nagpaalam na sa ere. APT Studio, napabayaan na, at ilang security guard dito, mag-aalisan na rin daw. Matatandaang, hindi na lingid sa inyong kaalaman, na ang noontime show ng GMA 7, at Tape Incorporated, ay huling napanood, noong March 2, 2024, na ayon sa mga ulat, ay dahil sa lumulobo nitong utang, na umabot na daw sa 800 million pesos, kaya naman, ay hindi na pinatapos ng mga boss ng GMA, ang dapat ay hanggang December pa sanang, Tahanang Pinakamasaya. Na kung saan, ay naging emosyonal nga ang mga host nito, pero kinainisan naman, ang mga sinabi ni Paolo Contis. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, opisyal na ngang inanunsyo ng Television and Production Exponents Inc., o Tape Incorporated, na tinatapos na nila, ang kanilang programang Tahanang Pinakamasaya, na napanood ng replay, ng ilang mga araw, mula Lunes March 4, at hanggang Huwebes March 7. Na gaya nga ng sinabi, sa ilang mga ulat. Dito nga, ay ipinapatigil na nga nila, ang pagpapalabas nito sa ere, simula ngayong Biyernes, March 8, 2024. At sa kabila nga daw, ng kanilang pagsisikap, na isalba, ang kanilang programang Tahanang Pinakamasaya, ay nagpasya na ang parehong partido, na itigil na ang palabas. Sa video statement nga, na ibinigay ng legal counsel ng Tape Incorporated, na si Attorney Maggie Garduque, sa GMA News Online, ay mababasa ang mga salitang, "It is with a heavy heart that we inform our televiewers that our noontime show Tahanang Pinakamasaya, on Kapuso Network, GMA7, will no longer be on air, effective March 8, 2024. Tape Inc. extends its profound gratitude to its home network, GMA7, for a long and fruitful partnership. GMA7's kind consideration and understanding of the company's unwanted circumstances have been instrumental in helping the company in this transition. Despite our best efforts to save the show, both parties have reached a mutual agreement to finally call off the show.
Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. To the loyal viewers, esteemed hosts, supportive advertisers, hardworking crew, and dedicated employees, who have been with us from the beginning, from the longest-running noontime show Eat Bulaga, to the present Tahanang Pinakamasaya, our sincerest thank you, and optimistic see you again. Maraming salamat, Kapuso. Na napaulat na rin sa iba't ibang news sites, ngayong Huwebes, March 7, 2024. At sa isa namang pahayag, mula sa GMA Network, ay nagpahayag sila ng pasasalamat sa Tape Incorporated, para sa partnership nito, sa nakalipas na mga dekada. At dito nga, ay mababasa ang mga salitang, "Due to unavoidable circumstances, Tape has made the difficult decision to cease the airing of Tahanang Pinakamasaya. GMA Network would like to thank Tape for its invaluable contribution to noontime programming for the past decades, which Filipinos will surely remember for many years to come. The network will always be grateful to Tape for its partnership over the past decades." Maraming salamat, Kapuso. Matatandaang, tila nagbigay din naman ng mensahe si Isko Moreno patungkol pa rin sa pamamaalam ng kanilang noontime show noong March 2, na makikita nga sa kanyang Facebook post na may caption na, "Laging may awa ang Diyos," at mababasa din ang mga salitang, "Ang buhay maraming pagsubok. Minsan kapag may nagsasarang pintuan, may nagbubukas na bintana. Sa bawat pagsubok sa buhay, minsan pinagtitibay lang tayo yan. Dahil mayroon pa tayong kahaharapin na mas mabigat pagdating ng araw." Na makikitang inistory niya rin ito sa kanyang Facebook account pa rin. Na tila isang panibagong life lesson na naman para kay Isko Moreno dahil sa pangyayaring ito. Na tila isang panibagong kabiguan na naman nga para kay Isko. Sa katunayan nga, ay mababasa ang isang article patungkol din dito. Sa article nga, mula sa Rappler na ito. Pero, tila natupad nga ang panawagan noon ng TVJ at mga netizens na nanawagan noon ng shutdown matapos maganap ang tila isang maikling serye, sa segment na Gimme 5, kung saan ay mahinang-mahina na si Lola Belen, at sinasabi ang mga salitang, kailangan na nga niyang mag-shutdown. Na matatandang nagsimula, matapos na hindi pa rin magpalit noon ng titulo, ang mga Jalosjos, sa kabila ng pagkansela sa kanilang trademark registration, na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, tila napabayaan na nga ang APT Studios, ngayong nakatengga ito ngayon. At ang ilan nga sa mga security guard dito, ay aalis na nga daw. Na mapapanood nga sa video mula sa channel na Kasalukuyan PH. Dito nga ay makikitang, nagpunta siya sa APT Studios, at ipinakita kung ano ang kalagayan nito ngayon. Sinariwa pa nga niya ang mga panahong naging masaya ang lugar na iyon, noon nandoon pa ang mga legit Dabarkads, kasama ang Eat Bulaga, at OG host nito na TVJ. Nagtanong din siya sa mga security guard, sa katabing establishmento, at maririnig nga sa video, bagamat medyo maingay ang background, na tila, ang balibalita umano, na mag-aalisan na rin nga daw ang mga security guard dito.
Pati mga gwardiya mag-aalisan daw eh.
Nabanggit din nga niya dito ang mga salitang totoo naman talaga, matapos niyang sabihin, dito binuo ang mga pangarap ng TVJ, na kinalaunan ay hindi naman napangalagaan ng mga bagong host nito. Na bagamat hindi dito nabuo ang pangarap ng TVJ, dahil nagkaroon pa sila ng ibang studio, ay naging parte ang APT Studio sa pag-abot ng TVJ sa kanilang mga pangarap, lalo na ang kanilang pangarap na golden anniversary, na 50 years sa telebisyon. Na hindi nga pinangalagaan ng mga Jalosjos, ganun din ng mga host ng Tape. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?